Let's be school ready with Teacher Ray. Mga Katinig Handa na ba mga bata? Tandaan, makinig ng mabuti. Ang alpabetong Filipino ay mayroong walong titik. Lima ang patinig. 23 ang katinig. Narito ang mga katinig sa alpabetong Filipino. Titik B. B. Bulaklak bulaklak bola bola bubuyog bubuyog titik si si kamera kamera computer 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 cactus cactus titik di, di di damit damit doktor doktor duyan duyan titik f f fries fries football football fountain fountain titik g g gagamba gagamba, ginto, ginto, gitara, gitara, titik H, H, halaman, halaman, hari, hari, ही काओ, ही काओ, टिटिक जे, जे, जिप्नी, जिप्नी, जेलीफिश, जेलीफिश, जागुआर, जागुआर Titik K K Corona Corona Kamatis Kamatis Kalabaw Kalabaw Titik L L Lapis lapis lasso lasso lampara lampara titik m m manok manok medias medias mundo mundo titik n n niyog niyog noo noo nurse nurse mga may titik. ennye ennye Pinyata. Pinyata. Donya. Donya. Ninya. Ninya. Titik NG ng ngiti ngiti ngipin ngipin nganga nganga titik p p paru-paro paru-paro palaka, palaka. Pusa, pusa. Titik Q, Q. Quack, quack. Quiet, quiet. Quail, Whale. Titik R. R. Regalo. Regalo. Radio. Radio. Repollo. Repollo. titic S es zapatos zapatos sorbetes sorbetes Sushi Sushi titi <sonido> ti, -ti, -ti. Taza taza. Telepono. Telepono. Tipaklong. Tipaklong. Titik V. Vi. V. Vinta. Vinta. Violin. Violin. van van titik w w walis walis walo walo wasto wasto titik x x x-ray x-ray xylophone xylophone titik y y yellow yellow yeso yeso, yung ib, yung ib, titik z, z, zipper, zipper, zigzag, zigzag. Zebra zebra magaling huwag kalimutang mag-subscribe, like at share. Maraming salamat.